Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, isang di umano'y foreign entity may tangkang guluhin ang eleksyon sa Pilipinas. State of calamity idineklara sa Lobo, Batangas dahil sa African Swine Fever outbreak. Kotse nagliyab sa EDSA Ortigas Avenue flyover.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinaad ng Commission on Elections o COMELEC na mayroong foreign entity na nagtatangkang makialam sa eleksyon sa Pilipinas matapos nila umanong madiskubre na may firms sa likod ng umano'y demolition job laban sa kanila. Sa isang press conference, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na may nakita silang isang US-based company na umano'y nagbukas ng US Bank sa kanyang pangalan para magsilbi umanong ebidensya ng kanyang offshore accounts para makalikom ng suhol. Tinawag ni Garcia na direct intervention sa Philippine election ang ginagawa ng foreign entity. Anya, nalaman ng kanyang team na galing Miami, Florida ang nagbukas ng foreign accounts. 20 sa 26 na mga barangay sa bayan ng Lobo, Batangas ang naapektuhan ng African Swine Fever o ASF. Ayon sa opisyal ng naturang bayan, nasa 12,000 mga baboy ang namatay at umabot sa 103 million pesos ang pinsalang dulot ng ASF. Dahil dito, nagdeklara ang Lobo Local Government Unit ng State of Calamity para makatanggap sila ng calamity funds mula sa national government. Bukod sa bayan ng Lobo, apektado rin ng ASF ang mga bayan ng Lian, Rosario, Calatagan at Lipa City, batay sa ulat ng Batangas Provincial Veterinary Office. Inumpisahan na rin ng Calatagan LGU ang mga preparasyon sa pagdedeklara ng State of Calamity sa kanilang bayan. Naghahanda naman ang Department of Agriculture o DA ng emergency procurement ng ASF vaccines. Isang kotse ang nagliyab sa bahagi ng EDSA Ortigas Avenue flyover nitong Huwebes. Base sa ulat ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, nagliyab ang sasakyan sa westbound lane ng naturang flyover. Dahil dito, panandaliang ipinatigil ang maraming sasakyan na dadaan. Nagpaalala naman ang MMDA sa mga motorista na ugaliin ang regular na maintenance upang maagapan ng maaga kung may sira man ang sasakyan. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.